Ayun guys, good morning. Oh, at uh, papaandarin natin yung mga sasakyan.
May alcohol ka na, madam?
Ayun itong Navara, pinaandar ko. Last time, uh, marami kasing ano, uh, yung mga minsan may mga daga na pumapasok sa makina. Kaya kailangan talaga makina natin talaga lagi check, lalo pag hindi ginagamit. Uh, tulad tong pinain ko uh, last week. Linggo-linggo kasi pinap-under ko ito, binubuksan ko para titingnan ko kung meron pumapasok pa rin o wala. Sa ngayon, pagbukas ko, meron. Ayan, no? Bakit meron? Kinalat na yung pagkain. Ayan o guys, ano yan? Yung baso niyan. Yan yung binigay ko pag binigay ko pagkain. So may pumasok, oh, kinain niya. Ayan o, kalat yung pagkain. So kailangan lagyan pa rin natin to. Huwag natin yung palagi natin lagyan. Kasi kapag wala nang makain sila dito, sigurado niyan, nangangat-ngatin yan yung mga wire. At kasi pag nakain nila yan, uh, tsugi na sila dyan. Ayan. At uh, paandar natin yung dalawa pa. Ano to? Mantika yan ah. Hmm. So, itong ah. Okay. Naman, papaandar natin. Itong Suzuki. Okay. Bye-bye.
Morning guys.
Ayan.
Shout out.
Andar. Naka-choke yan eh. Yan, pag ayaw mandar, ayun, choke. Choke natin.
Oh, di ba? Andar agad. Ito kayo ba yung motor na i-choke. Na pagka ayaw umandar, ayan, choke natin yan. Pag naka-andar na, balik na natin.